Ang Panauhin sa Ancestral House. Hi Pinoy Kwento, gusto ko lang mag-share sa nangyari sa akin noong bumisita ako sa ancestral house ng lola ng kaibigan ko sa Pampanga. Isang weekend getaway lang dapat para mag-relax, pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang mga naranasan ko. Alam kong marami na ang nakakarinig ng mga ganitong kwento, pero iba pa rin pag ikaw mismo yung nakaranas. Friday ng hapon kami dumating. Si Jenny, yung best friend ko, ang nagyaya dahil gusto raw niyang bumisita sa lola niya. Naisip ko, okay din ‘to para makawala ako saglit sa stress ng school. Pagdating namin, tumambad agad sa akin ang ancestral house nila. Sobrang laki at sobrang ganda, pero halatang may edad na. Tipikal na ancestral house sa probinsya. May malalaking bintana na gawa sa kapis, mataas na kisame, at malalapad na kahoy na sahig. Sa totoo lang, ang ganda nito sa paningin. Parang worthy ng isang vintage IG post. Pero habang tinitignan ko yung buong bahay, parang may kakaibang bigat sa hangin na hindi ko maipaliwanag. Pero parang may mga matang nakatingin sa akin kahit wala namang ibang tao. "Oh, ang tahimik mo. Gusto mo bang limutin yung bahay?" Tanong sa akin ni Jenny. Napatawa na lang ako at sinabing, mamaya na siguro. Pero sa loob-loob ko, medyo uneasy na ako. Dinala kami ng lola ni Jenny sa kwarto namin. Siya yung classic na probinsyana na mahilig magkwento. Pero medyo seryoso ang mukha niya nang pumasok kami sa kwarto. "Dito na lang kayo matulog sa baba," sabi niya. "Mas okay dito kesa sa taas." Pero dahil makulit si Jenny, sinabi niyang gusto niyang itour ako sa buong bahay. Kaya sa taas kami natulog. Nandun kami sa guest room sa second floor. Malaki yung kwarto. May malaking bintana sa gilid na may kortinang hindi nalalabhan sa tagal. Sa sulok, may isang lumang aparador na parang hindi na nabubuksan. Nakaayos naman ang kama, pero ramdam mo na bihira itong gamitin. "Okay lang ba dito?" Tanong ni Jenny. Tumango ako kahit sa totoo lang, hindi ako komportable. "Huwag kang mag-alala, wala namang masyadong pumupunta rito," sabi pa niya na parang joke.
Lumipas ang araw at okay naman ang lahat. Nagbanding kami ng pamilya ni Jenny, kumain ng mga lutong bahay at naglibot sa paligid. Pero habang papalapit ang gabi, parang lumalakas yung bigat sa dibdib ko. Hindi ko masabi kung imagination ko lang, pero parang may hindi tama. Pagsapit ng 9:00, umakyat na kami sa kwarto para magpahinga. Sinara namin ang pinto. Pero hindi ko maalis ang pakiramdam na parang hindi kami nag-iisa. Habang nagpapahinga kami, biglang may narinig akong kaluskos mula sa labas ng kwarto. "Jenny, narinig mo ba yun?" Tanong ko. Pero kalmado lang siya. "Hayaan mo na, pusa lang siguro." Kaya sinubukan kong huwag pansinin. Pero habang tumatagal, parang mas dumidikit yung tunog sa pintuan namin. Hindi na yung tunog ng pusa, tunog na yon ng yabag ng tao. Tumayo ako at dahan-dahang binuksan ang pinto. Walang tao. Pero sa hallway, may nararamdaman akong malamig na hangin kahit sarado naman ang lahat ng bintana. Pagbalik ko sa kama, sabi ko kay Jenny, "I think may ibang tao dito sa bahay." "Imposible, tayong dalawa lang sa taas," sabi niya habang naghihikab. Napansin kong parang hindi siya bothered sa mga naririnig ko kaya pinilit ko na lang matulog. Pero hindi ko kinaya. Habang nakapikit ako, naririnig ko na naman yung mga yabag. This time, pababa sa hagdan. Mabagal at mabigat ang bawat hakbang. Tumayo ako ulit at sumilip sa hallway. Walang tao. Pero nakita akong medyo gumagalaw ang kurtina sa dulo ng hallway kahit walang hangin. Bumalik ako sa kwarto at sinara ang pinto. Kinabukasan, tinanong ko si Jenny kung narinig niya ba yung mga tunog kagabi. Sabi niya, "Wala akong narinig. Siguro pagod ka lang." Pero nagulat ako nang makita ko si Lola na nakatingin sa amin mula sa sala. "Anong nangyari kagabi?" Tanong niya. Nagdadalawang isip akong sabihin. Pero nagkwento pa rin ako. Sinabi ko yung tungkol sa yabag at sa kurtinang gumagalaw. Nagkatinginan sila ni Jenny. "Hindi na ginagamit ang kwarto sa taas," sabi ng lola niya. "May nagbabantay dyan."
Pagkarinig ko nun, kinilabutan ako. Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong ko. Sinabi ng lola ni Jenny na matagal nang hindi pinapagamit ang kwarto dahil madalas daw may nagpaparamdam sa mga natutulog doon. Isang lalaki raw na panauhin ang nakikita ng mga tao. Namatay siya dyan noon pa, sabi niya. Nagsusulsi siya ng damit malapit sa bintana nung may nangyaring sunog. Hindi siya nakalabas. Biglang nanigas ang katawan ko. Parang ang bigat ng hangin sa paligid. At naisip ko lahat ng nararamdaman ko kagabi. Yung yabag, yung malamig na hangin, at yung gumagalaw na kortina. Bakit hindi mo sinabi agad? Tanong ni Jenny sa lola niya. Hindi ko na sinabi dahil wala namang mangyayari kung hindi niyo siya ginugulo, sagot ng lola niya. Gusto ko nang umalis noon, pero kailangan pa naming maghintay ng sasakyan. Kaya kahit natatakot ako, pinilit kong wag mag-overthink habang nag-aalmusal kami. Pero habang kumakain kami, biglang may narinig ulit akong yabag mula sa itaas. May tao na ba sa taas? Tanong ko. Sabi ni Jenny, wala naman. Pero sabay-sabay kaming tumingin sa hagdanan nang marinig naming parang may bumababa. Wala kaming nakita, pero naramdaman ko na parang may malamig na hangin na sumabay sa amin sa mesa. Pagkatapos ng almusal, sinabi ng lola ni Jenny na mas mabuti nang umalis kami bago magdilim. Hindi ko alam kung bakit, pero parang sumang-ayon na lang ako. Habang nag-aayos kami ng gamit, may narinig kaming kalabog mula sa kwarto sa taas. Huwag niyo nang balikan yan, sabi ng lola niya. Pero iniwan ko ang wallet ko doon, kaya napilitan akong umakyat ulit. Pagpasok ko sa kwarto, parang bumigat ang hangin, hindi ko maipaliwanag, pero ramdam kong may nakatingin sa akin. Nakita ko ang wallet ko sa ibabaw ng kama. Pero habang kinukuha ko ito, parang may gumagalaw sa gilid ng mata ko. Paglingon ko, nakita ko ang aparador. Nakabukas ito. Kahit sarado naman siya kagabi. Dahan-dahan akong lumapit at nakita ko ang loob. May lumang damit na panglalaki at amoy na parang nasusunog. Biglang tumayo ang balahibo ko. Narinig ko ulit ang yabag, pero this time, nasa likod ko. Hindi na ako lumingon. Tumakbo ako pababa ng hagdan, dala ang wallet ko.
Pagdating namin sa terminal, sinabi ko kay Jenny, hindi na ako babalik sa bahay nila. Tumawa lang siya, pero halata kong natatakot din siya sa nangyari. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang mga narinig at naramdaman ko. Ayoko na muling magpunta sa kahit anong ancestral house. Sana hindi ko na ulit maranasan ang ganitong bagay. Janice. Ang sumunod sa akin sa tabing ilog. Ako si Hera, 26 years old, isang freelance graphic designer. Recently, nauso ang solo traveling sa mga kakilala ko. Kaya naisipan kong subukan. Isa pa, gusto ko rin sanang makahanap ng inspirasyon sa bagong environment para sa next project ko. Kaya perfect timing na may nag-recommend sa akin ng isang Airbnb sa Baler. Malapit daw ito sa nature spots, tahimik at relaxing. Sakto para sa soul searching. Nag-book agad ako for 3 nights. Excited ako kasi matagal ko nang gustong magpunta sa Baler. Day 1. Excited but chilling. Pagdating ko, ang saya ng vibes, ang fresh ng hangin, ang ganda ng tanawin, at sobrang accommodating ng host. Simple lang yung Airbnb, modern design, pero may rustic touches na bagay sa probinsya. May maliit na balcony na tanaw ang mga puno at malapit sa ilog na sobrang clear ng tubig. First day pa lang, nagpa-picture na ako agad gamit ang tripod ko. Perfect yung natural lighting. Kaya nagtry akong mag-setup ng timer shots habang nakaupo sa tapat ng ilog. Habang chinecheck ko yung photos sa phone, napansin ko parang may anino sa likod ko sa isang shot. Weird kasi wala namang ibang tao sa paligid. Napalingon ako agad sa likod, pero wala talaga. Baka galing lang sa puno, sabi ko sa sarili ko. Kinabukasan, nag-decide akong mag-explore pa. Medyo maaga akong gumising para makakuha ng golden hour shots sa paligid ng ilog. Maganda naman talaga yung lugar. Parang Instagram paradise. Pagbalik ko sa bahay, sinimulan kong mag-edit ng mga shots ko. May isang picture na kuha ko sa may ilog. Andon ulit yung anino. Pero parang mas define na siya ngayon. Ang weird kasi parang tao pero hindi buo yung outline. Napaisip ako pero di ko masyadong pinansin. Siguro optical illusion lang.
Day 2, unang kababalaghan. Pagdating ng hapon, naisipan kong mag-journal sa may balcony. Habang nagsusulat, parang may narinig akong mga yabag sa likod ng bahay. Binaliwala ko lang ulit. Siguro, hayop lang, baka aso o pusa. Pero nung gabi, habang natutulog ako, biglang tumunog ang phone ko. May notification. Storage almost full. Medyo na bad trip ako kasi hindi ko naman ginagamit masyado yung phone ko sa trip na to. Pag-check ko, halos puno na pala ng mga duplicate pictures yung storage ko. Pero ang nakakatakot, karamihan sa duplicates, parang mas grainy at darker version ng mga kuha ko. At sa bawat photo, mas defined na yung anino na nasa likod. Kinabukasan, sinabi ko sa host yung nararanasan ko. Medyo awkward kasi baka isipin niya na masyado lang akong paranoid. Pero nang marinig niya ang kwento ko, tumahimik siya saglit. "Ma'am, baka po mas mabuti kung huwag kayo masyadong magtagal sa ilog sa hapon," sabi niya. Nang tanungin ko kung bakit, sinabi niyang minsan daw may mga lumalapit na hindi tao. Medyo natawa pa nga ako kasi parang hindi ko maseryoso. Pero nung gabing yon, habang nag-e-edit ako ng mga photos, narinig ko na naman yung yabag sa labas ng bintana. Day 3. Ito na siguro ang pinaka nakakatakot sa lahat. Habang nagsiselfie ako sa phone sa tapat ng ilog, biglang nag-shutdown yung camera app. Nag-e-error yung phone ko. Kaya nag-try ako mag-restart. Pero bago siya mag-off, parang may mabilis na dumaan sa reflection ng screen. Dumaan ulit yung yabag. Pero this time, mas malapit na. Para bang nasa likod ko na mismo. Sa takot ko, tumakbo ako pabalik ng bahay. Nang nasa loob na ako, nakita ko yung phone ko sa table. Tapos, may isang picture na nagsisave sa gallery ko na hindi ko na maalala na kinunan ko. Nasa picture ako, pero parang masyadong blurred at madilim. At sa likod ko, sobrang clear na yung figure ng anino. Hindi na siya mukhang illusion. Hindi ko na tinapos yung stay ko that night. Nag-message ako sa host na lilipat na ako. Kahit madaling araw, naghanap ako ng ibang matutuluyan. Pagkaalis ko, tinawagan ako ng host. Sabi niya, ilang guest na raw ang nagkwento na parehong experience, lalo na kung gabi na sila nagtatagal malapit sa ilog. May mga nagsasabing baka daw tagabantay ang anino. Pero hanggang ngayon, wala pa ring makapagpaliwanag ng malinaw.
To all listeners of Pinoy Kwento, kung may balak kayong mag-solo travel, make sure na laging magtiwala sa gut instinct nyo. At kung may kakaibang nararamdaman sa paligid, huwag nang baliwalain. Better safe than sorry. Thanks for listening. Ang nilalang sa sapa. Ako si Danica, isang travel vlogger. Ang trabaho ko ay mag-explore ng magagandang lugar sa Pilipinas para i-share sa mga followers ko. Pero after ng experience ko sa Sagada, hindi ko na siguro basta-basta mag-a-attempt na pumunta sa mga off the beaten path. Sana maintindihan nyo kung bakit kasi hanggang ngayon, binabangungot pa rin ako. Sagada has always been on my bucket list. Sikat kasi siya sa mga bundok, hanging coffins, at malamig na klima. Kasama ko ang friend kong si Joanne, na siya ring nag-push sa akin para itry yung isang hidden waterfall na wala masyadong tao. Ang sabi niya, perfect daw yon para sa content ko. Nahanap namin ang isang guide na willing magdala sa amin. Hindi daw ito usual na pinupuntahan ng mga turista kasi medyo delikado ang daan at halos walang signal sa lugar. Habang naglalakad kami papunta sa trail, napadaan kami sa isang sapa na parang mula pa sa isang postcard. Ang linaw ng tubig, sobrang tahimik ng paligid, at ang lamig ng hangin. Pero ang unang weird na napansin ko ay yung lumang bahay na parang abandoned na. Parang haunted house yan, biro ni Joanne habang kinukunan ko ng video. Bagay sa horror movie, sagot ko, habang ina-adjust ang angle ng camera ko. Hindi namin inaasahan na biglang may lumabas na matandang babae mula sa bahay. Ang payat niya at medyo kuba na. Nakabatik yung damit at para siyang galing sa ibang panahon. Hindi kayo taga rito, sabi niya agad. Hindi naman kami sumagot. Sinundan niya kami ng tingin habang naglalakad kami papunta sa tulay na tumatawid sa sapa. Bigla niyang sinabi, "Huwag kayong tumingin sa tubig, lumakad lang kayo." Siyempre, di namin siya sineryoso. Sino ba namang hindi magiging curious? Tumango lang kami at nagpatuloy sa paglalakad.
Habang nasa gitna kami ng tulay, napahinto ako para kumuha ng video ng tubig. Linaw na linaw kasi at gusto kong i-capture ang reflection ng mga puno sa paligid. Habang nakapokus ang camera ko, napansin ko parang may something sa ilalim ng tubig. Parang may muka. Akala ko hallucination lang dahil sa reflection ng liwanag. Pero nung tinignan ko gamit ang mata ko, nakita ko ulit isang muka. Puti, walang mata at nakangiti. Hindi tao ang itsura eh. Napaatras ako. At muntik na akong madulas sa gilid ng tulay. "Uy, okay ka lang?" Tanong ni Joanne. Sabi ko, "Wala, pero hindi ko na ulit tinignan yung tubig." Sinunod ko na ang sinabi ng matanda. Pag-uwi namin sa inn, parang ang bigat ng pakiramdam ko. Nilagnat ako bigla eh. At sobrang sakit ng ulo ko. Inakala ko na siguro dahil sa pagod sa hike. Si Joanne naman parang wala lang. Wala siyang nabanggit tungkol sa nakita ko kaya mas lalong nagulo yung isip ko. Pero nung gabi, habang nasa kama ako at nagbabrowse ng pictures at videos na kinuha ko sa sapa, napansin ko na sa lahat ng kuha ko, may anino sa likod ng reflection ng tubig. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang, pero parang may nakatingin sa akin mula sa tubig. Bigla akong kinilabutan nang may marinig akong boses mula sa labas ng bintana. Mahinang boses eh, pero malinaw yung sinasabi. "Bumalik ka." Akala ko si Joanne lang, kaya tinawag ko siya. Pero nung sinilip ko ang kabilang kama, tulog na tulog siya. Kinabukasan, hindi ko sinabi kay Joanne yung nangyari. Pero napansin niyang sobrang tahimik ko. Hindi ko magawang ikwento sa kanya dahil baka isipin niyang nababaliw ako. Habang nag-aalmusal kami, biglang tumigil ang guide namin at tinanong kami. "Tumigil ba kayo sa sapa kahapon?" Medyo kinabahan ako. Sabi ko, "Oo." Natawa pa si Joanne at sinabing, "Kinausap pa nga kami ng isang lolo dun eh, lola." Bigla siyang tumahimik. Sabi niya, wala daw nakatira doon. Matagal nang abandonado ang bahay sa tabi ng sapa. Kung may narinig kayong kakaiba o nakakakita kayo ng mga anino, huwag niyo na lang silang pansinin, sabi niya. Hindi ko alam kung anong mas nakakatakot. Ang boses niya habang sinasabi yon o ang fact na parang alam niya ang nangyayari.
Pag-uwi namin ng inn, nagkulong ako sa kwarto para magpahinga. Sinubukan kong kalimutan ang lahat ng nangyari at nag-focus na lang sa editing ng videos. Pero habang nag-e-edit ako, biglang nag-shutdown ng laptop ko. Kasabay nito, narinig ko ulit yung boses, mas malakas na ngayon. Bumalik ka. Parang nasa loob na siya ng kwarto. Napatingin ako sa salamin ng banyo at doon ko nakita ang parehong muka na nakita ko sa sapa. Nakatingin sa akin mula sa reflection. Hindi na ako nag-aatubiling umalis. Sabi ko kay Joanne na kailangan kong umuwi agad. Tinry niya akong pigilan pero alam niyang seryoso ako. Habang nasa bus, paakyat ng Baguio para makabalik sa Manila, naramdaman ko pa rin na parang may nakatingin sa akin mula sa likod. Kahit anong gawin ko. Hindi ko maalis sa isip ko yung muka sa tubig. Hanggang ngayon, iniisip ko kung ano yung nakita ko. Nakausap ko ang ilang lokal sa Sagada at sabi nila, minsan daw may mga espiritu sa tubig na nagtatago sa reflection. Kapag nakita mo sila, hindi ka nila tatantanan hanggang bumalik ka. Kung totoo man o ito o hindi, isa lang yung sigurado ko, hindi na ako babalik doon. At kung pupunta kayo sa Sagada, pakiusap lang, huwag tumingin sa tubig. To Pinoy Kwento readers or listeners, kung may nakita kayong kakaiba, huwag nyo na lang pansinin. Minsan may mga bagay na mas mabuting hindi na lang natin alamin or pansinin. Maraming salamat sa inyong pakikinig.